Mga indibidwal na naapektuhan ng tatlong magkakasunod na bagyo umabot na sa three point four million ayon sa D S W D. Radyoman Jerald Ulep sa balita.
Kadagdagan pa kasamang Aljo, kasamang Sander, itong uh, bilang ng mga individual na naapektuhan ng bagyong uh, Mirasol, Nando at Opong. Mula sa dating mahigit three point four million na mga individual ay lumobo pa ito, lumobo pa sa four point one million. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o D S W D, katumbas ito ng mahigit one point one million na pamilya sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Sa ngayon, nasa twenty thousand six hundred seventy-eight na pamilya katumbas ng seventy-four thousand three hundred seventy-two na katao ang nananatili sa nine hundred twenty-eight evacuation centers, habang nasa twelve thousand eight hundred sixty-four na pamilya naman o fifty thousand nine hundred nineteen ang nakikituloy sa kanilang mga kaanak o kakilala. Ang mga partially damaged sa bahay ay umabot na sa forty-two thousand one hundred eighty-five, habang itong mga totally damaged naman ay lumobo pa sa eight thousand four. Sa ngayon, umabot na sa two hundred ninety-three thousand six hundred forty-two itong mga family food packs ang naipamahagi sa mga rehiyong labis na naapektuhan ng mga nagdaang kalamidad. Kasama mo sa D X L R M N Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, Tatak, R M N.